Nakuha ko na.
Salamat Taobao, hindi Shopee.
Hindi Shopee, sa Shopee to eh. Sa Pilipinas pa ito nanggaling.
<laughs> Ala, grabe. Kaya pala ang laki niyan.
Mag-unboxing po tayo ng basura.
Shopping siya, oh.
Siguro ito yung sapatos na ano, guys. Ano palagay niyo? Sapatos ba to?
Posporo. <laughs> Posporo yan, oh, toothpick.
Ano po yan? Ano kaya to? Unang bukas.
Ano yan?
T-shirt. Yan.
Yung quality.
Yung pambahay.
The quality you can trust. Huwag mo nang kamutin. T-shirt pa rin.
Oo, puro t-shirt to. Yung mga ano ko.
Yung pala may t-shirt, di magpalit ka na.
Hindi pa naman.
Yan, ano yan? Pants.
Yung sapatos pala nagpalaki dyan, tsaka yung tsinelas ko.
Ano ba yan?
Tsinelas ko, kasi natatapilok lagi ako sa